Crusher. Durog na sila ng yelo.
Ayan.
Musta sa atong mga followers pa do?
Oh, sige Bart, ano nga Bart? Eh, ang nakasabiro, mao na the most wanted sa Navotas. Eh, nakawala lang ito eh. Ang tawag to, si Boy Litson.
Violet. <laughs> Sa kabuan bago makabalik.
Grabe, ay, grabe ba ora pero ay, naunsa na naman ora pa.
Ambot bitaw rong panahon na nga mokusog man gyapon ron.
Sus, Ginoo ko. Kung may pera na sana ko, hindi na ako magtiis sa kalawakan ng kalautan dahil ano, napakahirap talaga. Pag sa bahay, hilong-hilo pa ako. My goodness.
Hilo-hilo pa.
Sabi, sabi ko, wala ko'y college kami paaral.
Karaan sumakay, sumakay sa Chubigo.
Talagang hindi na ako maghanap buhay ang putang ina.
Ganun talaga ang ama.
Hirap.
Hmm. Walang madali.
Dagko kay ang bawod no?
Na, fourteen feet. Yan.
Grabe.
Kaya gani, kay kalakal pa rin dahil sa paningkamot gid ba.
Oo.
Nasaan si Ramil? Wala si Ramil ha? Nandiyan pa rin? Bakit ayaw mabaari ang ano nyo? <laughs> Puta si Uyon, mga gabi Uyon, nakaalbo ng bituka sa kano, buntot.
Saan?
Dito kanina, pagkatay yung kaiko gamaran, di, nadali siya ng ano, yung laman loob, puta. Sabi ko, pulutan niya pare ah.
<laughs> Naa mo may ikog diya, Bart?
Nainaga, di ka balibad big boy na, may alburin mo, bali labing walo piraso yan eh.
Ma mangayo ko niya isa ka buok lang.
Oo, mabigay yan, ikaw pa.
Eh, manghingi ako mamaya.
Hmm.
Sigang ba, sigang?
Oh. Kaya kaya ba kayo, madam? Ulo, ulo ng marang?
Oo naman.
<coughs>
Mm, marang pa.
Grabe. Grabe sagot. Oo naman, sarap yan.
Masarap talaga yun.
Sana. Ang gwapo na ko doon, sa sampalok ba kanang tong sampalok na ko part? Bunga part.
Oo.
Hindi di yung nor na ano, nakapak siya. Doon ako malaga bago durugin mo siya. Upang kung ano yung sampalok.
Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Sabay.